Napakaganda ng lippie na to guys. Hindi ko pa na-try. O, diba? Yan. Good afternoon mga mi. So dumating na yung parcel ko guys. Yung, yung nabudol ako sa isang uh, vlogger na claim talaga ng product na to or claim niya na yung lippie na to is uh, long lasting and it is for Morena. It is for Morena skin. So itatry natin siya ngayon. Tsaka bubuksan natin yung parcel ko ngayon. Yung lipstick to siya guys. Na ano daw siya, long lasting daw siya. So itatry natin today or itatry natin siya ngayon kung totoo ba na long lasting talaga siya. Ito siya guys. I-open natin siya guys. Tapos na yung event ng mga anak ko guys kanina. So i-open natin siya. It is uh, lipstick, lipstick from Maange. Maange ba yun? Yan. Lipstick to siya guys. Grabe yung packaging. Yan. Tsaka ang bubble wrap guys. Ang ganda ng pagka-bubble wrap niya. Yan. Tsaka nandyan siya sa loob. Oh. Maange. Yan. Maange Lippie. Yan. Super nice ng packaging niya guys. At saka ito yung ito yung shade niya. Name ng shade niya. Yan. Tsaka ito yung name ng lippie. Maange. Yan. Tsaka may nakalagay din dito na expiration. Uh, seven five twenty twenty-eight pa siya ma-expire. Yan. Tsaka super unique yung packaging niya guys. Yan. From overseas pala yung store, store na binilhan ko nito guys. From overseas. Let's try this one. Unique yung packaging niya guys. Tsaka malaki. Malaki yung packaging niya. Yan. In the shade P three hundred one. Yan. P three hundred one yung shade niya guys. Yan. It is for Morena. Morena skin. Bagay ito sa mga morena. Yan. Tadaan! For only one hundred plus pesos.
So, na-erase na yung lip tint ko na nilagay ko kanina, guys. Na-erase na siya. So, lalagyan natin siya ng, uh, inito. Lalagyan natin ito, guys. Itong Maange na lipstick. Yan. Ang claims nito, ang claim po nito, guys, is ano, ano siya, long lasting. Long lasting daw to siya. So, tingnan natin kung long lasting ba siya. Hello, ang ganda. Parang may pagka-pink tong nakuha kong kulay, guys. Parang may pagka-pink siya. Hala, maganda nga siya, guys. Creamy. Creamy siya. Hala. Super ganda. Kumain ako, guys, at saka uminom ng tubig. Yan, nandyan pa rin siya, guys. Medyo may nabura siyang konti, pero hindi naman lahat. So, nagustuhan ko rin tong lippie na to, guys. Maganda siya, creamy. Yan, tsaka, ma tsaka mabango din siya. Yun lang. Thanks for watching my video. Babush!